What's up, what's up guys? Good morning!
Good morning!
Asa na naman tayo papunta?
Hindi ko alam.
<laughs> So yung mga river sa Pangasinan, sa Tarlac, sa Porac, napuntahan natin. For today's ride, pupunta naman tayong Zambales sa Sitio Maporac, Cabangan.
Ma- maporak pa rin.
Oo, Maporac. Yung river na nakita natin doon is the Agbobotilya River. Ang ganda, promise. Tapos merong isang feature doon, mamaya ko na sabihin kung ano, na very very excited kami <laughs> Doc na sakyan. So, yung means of transportation papunta doon sa, doon sa river, medyo kakaiba. First time na naman namin gagawin, <laughs> Doc. So, kaya excited kami. <laughs>
Kinakabahan ako ah.
So, let's go! Lusong-lusong tayo. Malapit na tayo doon sa arko ng Olongapo. Welcome to Olongapo City! Papunta na tayo sa Olongapo City proper. So hindi lang kami ni Doc. Meron pa tayong dalawang guest rider. Welcome to Subic! Dito na tayo, Subic Town. Oh, meron na tayong isang nadagit. Ito, si Nico. <laughs> Naumuwi pala siya Olongapo. Nung nakita niya yung My Day ni Doc na nasa Olongapo, <laughs> ligo daw siya kagad, bihis. Bike, hinabol tayo. Yan, madadagdagan pa tayo. So syempre, break muna almusal. Pambansang almusal namin ni Doc. Dapat pagiging endorser na tayo <laughs> dito. Laging dito almusal natin eh. Ito, nakita rin tayo ni Ryan. Grabe, sobrang bilis. Nalagpasan pa tayo, di tayo nakita sa daan. <laughs> Nauna pa sa atin sa Subic Town. Okay na. We're done with our breakfast. Back on the road na. So forty-two kilometers. Papasok na tayo sa Sitio Maporac. Pagtapos ng Subic Town, Castillejos na. Andito na tayo, San Marcelino. Tignan nyo naman yung view, oh. Mga bundok-bundok na Zambales. Ganda. Tumambay tayo dito, oh. Pumili tayo si Kamas kasi binigyan tayong free taste ni nanay. Ano pangalan mo, Nay?
Imelda.
Imelda. Ikaw, ano pangalan mo, ganda? Ano?
Sising!
Ano?
Sising!
Ami kamo ah.
Sising!
Sising?
Tamas!
Sising Kamas. <laughs> Uy. The memorable tindahan. Anong nag-Godax kami last year yan. Pinasok ko yung bahay na yan. Nakiligo kami sa bomba nila sa poso. <laughs> Oh, pagtapos ng bayan ng Singkamas, pasok tayo sa bayan naman ng mga mangga. San Narciso. Ito na yung mga pamatay inip moment sa daan. Oh. Yung tatlo sa likod, ayun oh. Nagbibidyoan na. Kasi tignan nyo, ganda ng view naman dito. Oh. Ayun, oh. <laughs> Kitang-kita yung mga bundok nga naman dito.
So, nandito na tayo sa may Mango Street ng San Narciso. Hanap tayo ano, mabibili ng mangga, men. Para mamaya, dire-diretso. At least may pasalubong tayo kay misis, hindi tayo mapapagalitan. Kano po kilo mangga ngayon?
Pang five days po ba yan?
Magkano kilo?
one hundred.
one hundred. Matamis to ah. Sure ka ah. Pagkababa mo sa tulay, eto na, San Felipe! Welcome, Cabangan, Zambales. Ano ba yung pronunciation? Tama? Cabangan or Cabangan?
Cabangan.
Cabangan, okay. Ganun pala. Kailangan may slang. Cabangan. <laughs> So nag-U-turn tayo. Nauna akong konti kina Doc eh. Yung contact natin sa may Sitio Maporac. <laughs> Nalagpasan ko pala, nasa, nasa may daan na sila. Buti na lang nakita si na Doc, tinawag sila. And then si Doc tinawagan ako. <laughs> Buti na lang. Ito, ito si na Doc. Ayun si Ate Christine, yun yung contact natin dito. Sa Sitio Maporac. Ah. <laughs> Hi ate, good morning. <laughs> Lumagpas ako.
Kaya nga po nandyan ako nakaabang kasi nga yung message ko medyo na ano.
<laughs> Ayun sila oh. Oh, lamang na naman oh. Ang dami na naman picture oh. Nakalamang na naman oh. Dito pa. Grabe. Asa bungad pa lang tayo ng Sitio Maporac. Ang ganda na ng view. <laughs> Ilog sa baba. Tapos, yung view sa harapan, yan yung mas maganda. Woo! Excited na ako. Merong steel bridge dito oh. Ah, hindi ko alam kung tatawid tayo dyan eh. Pero definitely magpapapicture kami dyan. Kahit hindi tayo tatawid dyan, pupunta kami dyan. <laughs> Linaw ng tubig sa baba oh. Ah, siguro part na ng ano to, Agbobotilya River.
Yeah.
Pangalan mo?
J R po.
J R, nagbabike ka din. Yeah, oh, mountain bike ikaw. Pangalan mo?
Reynald po.
Reynald. Ikaw?
Iboy po.
Iboy, ikaw, ikaw, ikaw. Ano pangalan mo? Ha? Ano?
Nani po.
Na, ano?
Nani po.
Naning! Ang ganda mo, nahihiya ka. Taga rito kayo. Ha? O, sama kayo, punta tayo sa ilog. <laughs> Eto na yung umpisa! Woo! Punta na tayo sa ilog! Ay, si Ryan, oh. <laughs> Si Ryan, nasa likod. Woo! Kakaibang experience na naman! Woo! <laughs> Kuya, ano pangalan mo?
Eric po. Eric.
<laughs> Ano ba, ano ba?
Eric.
<laughs> Hindi ikaw. Si Kuya.
Ah, kala ko ako.
Ano pangalan mo, Kuya?
Dante po, Dante.
Dante, ayan, no? Sa mga nagmamaneho ng habal-habal dito sa uh, Sitio Maporac, papuntang Agbobotilya River.
Ah, uh, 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 grabe, grabe. <laughs> Po, hello. Woo! <laughs> Hello po. Ah, uh, yan oh, bundok oh. Ganda oh. Ito na, parking area. Parang nandito na tayo. Ay, ito, ang ganda oh. Ayan oh. Ang ano oh. <laughs> Hindi, ganda ng bundok sa ano mo, gilid oh. Agbobotilya River. Sitio Mapora, Cabangan, Zambales. Woo! Dito na tayo! Yes! Woo! We survived! Woo! Grabe! Look at that! Look at that! Ang ganda. Nakapalibot tayo ng kabundukan. Ganyan, sa baba natin, dyan yung Agbobotilya River. So, baba na tayo sa ilog. Dito pa lang sa bungad, ang ganda. Pero dun pa daw, lalakad pa daw tayo ng konti, sabi ni ate. Para dun sa main na swimming spot. Tulad nung nasabi ko kanina, hindi pa to yung swimming spot. Lalakad pa tayo ng konti dun. Pero grabe, ang ganda no, di ba? Kahit dito lang pwede na ako eh. Gusto ko na nga mag, maglublob eh.
Tsaka malamig yung tubig, oh.
Oo, lamig kita. Tsaka ang linaw, grabe. O, tignan nyo, oh, yan oh. Linaw, oh, kita yung mga bato-bato sa ilalim. Yun, so dun siguro kung saan galing yung mga hikers sa likod natin. Doon pa tayo pupunta.
Good boy.
Ayan ah, merong lokal na aso dito. Tignan mo, may, may I D siya, Doc. Kasi sabi ni Ate Kristen, oo.
Guide din siya.
Isa yan sa mga guide dito. <laughs> Ayan, di, di nga takot sa tubig eh. Kanina pa na lumulusong sa tubig tong asong to.
Kaya mo, Rai?
Ito na. Isa na tayo maglakad patungo dun sa swimming spot. Ayan oh. The tourist guide dog. Ayun oh. Sumasama siya sa amin oh. Ayun oh. <laughs> Nangunguna pa oh. Ganda talaga ng mga kabundukan dito oh. Ano? Palibot tayo ng bundok, man. Ah, alam mo naman tayo, ito yung mga gustong-gusto natin pinupuntahan. <laughs> Ayan oh. Ayun na yung ilog oh, sa baba. So dito, merong mga nagtitinda pagkain. Ayun oh.
Pakita mo ako, sir.
Ayun oh. Pakita kita, ayan. Oh, shout out ka! Halika rito! Shout out ka! Pangalan mo?
Marvin Garcia po.
Taga rito ka!
Opo.
Oh.
Ay, mga tropa ko, sir.
Ayun. Oh, shout out kayo, shout out!
Sir boy!
<laughs>
Malayo pa yan pag nilakad. Opo, malayo.
Baba tayo, baba. Ang daming tao, <laughs> ang daming turista. Ang dami na natin nakasalubong kanina pa uwi. Ang dami pa rin palang naiwan dito. Pero okay lang. Malaki naman yung ilog eh. <laughs> Tignan natin nga. Ano, tatalon ba kayo, mga bata?
Maligaw, Dok. Tatalon ako dyan.
Ayun oh. Ayun oh. Shit, ganda. Si Nico tsaka si Ryan oh, walang warm up, warm up. Ayun na. <laughs> Tumalon na sa tubig. Ay, sarap oh. Explore tayo muna dito. Tignan natin. Ah, ang daming mga bato malalaki. Ayun oh.
Ayun, doon, maganda.
Ayun, dun tayo. Dun sa malakas yung agos ayun. Dun tayo pumwesto do. Yun yung masarap na pwesto.
Ayun, doon, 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 doon.
Oh, tara, tara. Oh, tangina.
Ikaw, Ray!
Alright!
Dito tayo sa malakas yung agos ng tubig. Ayun oh, Doc. Ganda ng pwesto dun oh. Morning po. Ito, nakakita tayong magandang picnic spot. Ito, nasa lilim tayo. Tapos wala masyadong tao. Dun, crowded dun eh.
Sige, tanong ka na.
Wala tayong magandang pwesto eh. Dito na lang tayo.
Kaya
Sa umaagos yung tubig. Shout out kay Kuya Mar, Marlo Corum, di nakasama. Dapat kasama natin siya ngayon dito eh. Kaso unfortunately, tumawag siya. Nagkaroon ng ano, family problem. Oh, family problem. Kaya di siya nakasama eh. Shout out Kuya Mar. Sayang, ganda sana Kuya Mar oh. Sarap ng buhay ng kasama ko. Relax, relax lang oh. Oh. Kakain-kain ng ano, chichirya, painom-inom ng soft drinks habang nakababad sa tubig. Sarap, sarap oh. Diba? Saan ka pa? Ah, nakita niyo yan, nakita niyo? Yung ginawang Zenstone ni Nico. Oh, paunahan kami ni Doc makatama dun ah.
Pagka unang makatumba, ano ah, the dive.
Ano? Ano, ano?
Yung, oh, magda-dive.
<laughs> The dive down? Talaga. Puta ka na, layo.
Ay,
<laughs> Ah, wala.
wala. Wala.
Layo. <laughs> Ang tagal ah.
Yung, ay!
Yun, ay, muntik na.
Ang lamya eh.
Eh, sobra.
Teka lang. Wait, on my turn.
Oo, oo, oo. <laughs> Ang daya, ang dami. Yo! <laughs> Tatalon ka dun ah. Tatalon ka dun ah.
Yon! Unfortunately, all good things must come to an end. Wala, tapos na yung swimming natin eh. Medyo nabitin tayo, pero okay lang. Finally, nakapunta tayo ng Agbobotilya River. Grabe, ganda. Punta kayo dito. It's very, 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 very satisfying. <laughs>
Muntik lang kinapos ah.
Hindi. Ganun talaga yun.
It's very, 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 very,
Very satisfying. Yeah. Napaka-satisfied ng lugar.
very satisfying.
Napaka-satisfying ng lugar na to. So next next time, hindi natin alam saan naman tayo makakarating eh.
Uh, abangan, abangan.
Just, oh, abangan nyo lang. Stay tuned to do that. Subscribe, hit that notification bell, select yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring!
Sharing is caring. May duwag eh, no? Hindi tumalon, no? Puro forma.